Malaimpyernong apoy ang tumupok sa isang residential area sa Port Area sa Maynila pasado alas 12 ng hating gabi kanina. Ang mga residente nagkukumahog sa pagsalba ng kanilang mga gamit. Hindi bababa sa 200 bahay ang nilamon ng apoy na mga gawa sa light materials. Umabot sa Task Force Alpha ang sunog. Nasa 300 pamilya ang nawala ng tirahan. Hindi pa man tuluyang naaapula ang sunog sa port area. Sumiklab din ang isang napakalaking sunog sa Barangay 123 sa Tondo, Maynila, mag-aalas 2 ng madaling araw kanina. Sa drone shot na ito, makikita kung paano lamunin ng apoy ang mga bahay.
Kakaakyat lang namin tapos may sumigaw na may sunog nga daw. Pagbaba po namin, ang laki na agad, tapos dumating yung bombero. Wala naman din pong tubig kaya lumaki nang lumaki na agad yung sunog.
Dahil sa nagkasabay ang sunog, pahirapan ang naging pag-apula. Sa laki ng apoy, inakyat ito hanggang sa Task Force Charlie.
Kailangan lang namin itaasan yung alarma considering that nagsabay po yung dalawang alarma natin. Mayroon tayong sunog sa port area. Kaya kailangan natin magdagdag ng mga additional fire trucks. So we need to raise into Task Force Charlie to increase the number of responders coming from outside the city of Manila.
Gumamit na rin ng mga otoridad ng chopper para mabilis na maapula ang sunog. Nasa 1,500 pamilya ang nawala ng tirahan matapos tupukin ng apoy ang nasa 500 kabahayan. Tinatayang nasa 10 milyong piso naman ang halaga ng pinsala sa ari-arian. Mag-aalas 7 na ng umaga nang ideklarang fire ang sunog sa port area at pasado alas 11 naman sa barangay 123 sa Tondo, Maynila. Samantala, matapos ang sunog, problemado ngayon kung saan pansamantalang tutuloy ang nasa libo-libong pamilya. Sa barangay 123 sa Tondo, Maynila, sa dami ng nasunugan, hindi alam ng barangay kung saan patutuloyin ang mga ito. Maliit lamang ang kanilang covered court habang 3 araw lamang pwedeng pansamantalang manuluyan sa Tondo High School. Sa port area naman, sa bangketang ito nagsisiksikan ng mga nasunugan at kanya-kanya silang latag ng mga paleta. Problemado rin ng barangay dahil wala pa silang evacuation area para sa mga nasunugan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.